I think five days, was it five days? And failure to do so, may fine na twenty thousand pesos ata. Medyo nabulabog ako doon kasi ako nakapagbenta rin ako ng mga sasakyan na at hindi ko na-impormahan yung L T O na naibenta ko ng sasakyan yon kasi wala namang ganun patakaran noon. So paano to? Eh, sampung sasakyan ang nabenta ko ng panahon at lampas sa deadline. So ten times twenty, so may utang ako sa inyo ng two hundred thousand.
Matatanda ang maraming beses nang kinalampag ni Senator Tulfo ang palpak na vehicle registration transfer ng L T O bunsod ng sandamakmak na krimen gamit ang mga sasakyang hirap matrace ng mga autoridad. Dahil dito, naobliga ni Idol ang L T O na maglabas ng administrative order. Ngunit lumalabas na marami pa rin butas ang kailangan repasuhin. Kaya naman minarapat ni Senator Tulfo na muli itong talakayin sa pagdinig ng Senate Committee on Public Services kung saan siya ang chairman.
Recently registered. And yet, yung address niya, five years ago pa.
Sa hearing ng Senate Committee on Public Services noong October dalawampu't tatlo, kinwestiyon ni Chairperson Senator Idol Raffy Tulfo ang bagong guidelines ng Land Transportation Office, L T O, sa Vehicle Registration Transfer o Administrative Order Number V D M two zero two four zero four six.
Diba? So dapat, gagawa kayo ng sistema to make sure na yung address nito nagpaparenew ng uh, registration ay the same pa rin. Or kung nagbago man, eh kailangan mag-provide siya ng bagong information. That's why tinatanong niyo yan, pag nagpa-register, meron bang katanungan doon na nagpalit ka ng address?
Kabilang narito ang kakulangan sa proper information dissemination at napakalaking multang ipapataw sa mga buyers at sellers ng second-hand vehicles na hindi na i-report ang bentahan at hindi na ilipat sa bagong may-ari ang rehistro ng sasakyan, kahit pa nangyari ang bentahan bago pa man nailabas ang nasabing administrative order.
Uh, mag-issue po kami ng updated na memorandum circular para po masiguro na ang change of address at ang pagrehistro ay nasa tamang proseso po, Senator. Under my watch, that's gonna happen. Paulit-ulit na nangyari itong ganito eh.
Kaya inobliga ni Idol ang L T O na baguhin ang kanilang guidelines para na rin mabigyan ng buyers at sellers ng sapat na panahon para makapag-comply sa transfer of ownership na sinang-ayunan naman ni L T O Executive Director Greg Guillermo Pua Junior At ilang oras lamang matapos ang nasabing pagdinig, naglabas agad ang L T O ng isang memorandum na sinususpinde ang implementasyon ng kanilang guidelines.
Nag-usap na tayo, no, Attorney Mendoza? Alam mong malaking kapalpakan sa L T O. Suggestion paulit-ulit na na-register yung plaka sa lumang may-ari, original may-ari, and yet nagpasapasa. That has to be solved. Yes, Mister Chair.
Nakatakda rin silang magbalangkas muli ng panibagong administrative order. Patuloy na tututukan ni Senator Idol ang isyong ito.
Recently registered. And yet, yung address niya, five years ago pa.
Yes po, Senator.
Di ba? So dapat gagawa kayo ng sistema to make sure na yung address nito nagpaparenew ng uh, registration ay the same pa rin. Or kung nagbago man, eh kailangan mag-provide siya ng bagong information. That's why tinatanong niyo yan, pag nagpa-register, meron bang katanungan doon na nagpalit ka naman ng address?
Ah, mag-issue po kami ng updated na memorandum circular para po masiguro na ang change of address at ang pagrehistro ay nasa tamang proseso po, Senator. Senator.
Under my watch, that's gonna happen. Paulit-ulit na nangyari itong ganito eh.
Nag-usap na tayo, ano, Attorney Mendoza. Alam mong malaking kapalpakan sa L T O. I hope na sinunod yung suggestion ko dahil kung hindi, manggagalitin ako. No? Opo. Paulit-ulit na na-register yung plaka sa lumang may-ari, original may-ari, and yet nagpasapasahan na. That has to be solved.
Ye- yes, Mister Chair. It,
Amin pong itong inisyu because of that incident po noong August five and because of the initiative of our uh, dear Senator po. Nag-craft po kami ng guidelines regarding dun sa mga naibenta na ng mga sasakyan sa ibang tao na hindi naman po inililipat. So ito pong uh, Administrative Order number twenty twenty-four dash zero four six, dalawa po ang minamandato po natin dito. Mm. Una po, yung mga nagbebenta po ng sasakyan are required to report to L T O within five days from date of notary or actual delivery of the vehicle sa L T O ng bentahan. Pangalawa po, yung pong obligasyon ng buyer naman po na ilipat naman po yung sasakyan na subject of the deed of sale sa pangalan po nila within twenty working days from the date of notary or actual delivery of the vehicle. So failure on the part of the seller to report yung pagbenta niya ng sasakyan sa L T O, meron pong penalty na twenty thousand. On the part naman po ng buyer, kung hindi naman po niya ito inakos yung transfer, uh, within the twenty working days period, meron naman pong twenty thousand na penalty. Ito po yung isa sa mga iniiwasan natin ng open deed of sale kasi yung open deed of sale na ibenta ni Juan kay Pedro, si Pedro binenta na po, ilan na po. Dahil iniiwasan po natin dito yung mga, ah, makabangga yung isang sasakyan, hindi natin alam kung sino nga habulin natin. Mm. Pangalawa po, para naman po sa mga nagbebenta ng sasakyan, para rin po ito sa kanilang ikabubuti. Ang gusto lang po natin, katulad din po ng gusto ni Senator Tulfo, ma-i-reflect po sa O R C R at sa aming sistema sa L T O ang talagang nagmamay-ari ng sasakyan po.
Mas maganda nga yun para yung mga karnap na mga unit is mahuli tapos mabalik sa may-ari. Yung penalties, masyadong masakit yun. Kaya ito, pinarehistro ko na kaso ang daming ano, <laughs> daming kailangan.
Dapat hindi pa muna ipina-implement. Kasi sa dami ng mga bumibili ng sasakyan, hindi pa nila alam kung paano gagawin doon sa transaction na nangyayari po. Pinag-aralan muna doon sa mga hindi nakakaalam. Ngayon po, parang nagkakagulo na po sila doon sa nangyaring sistema na pinatupad ng L T O. Sana maayos po. Malaking pera po yun para sa mga maliliit na tao na nakabili ng sasakyan. Unahin muna sana yung plaka kasi marami pa pong plaka hindi nakukuha. Katulad doon sa plaka ng anak ko na nabili ng motor, hanggang ngayon wala pa. twenty sixteen pa ho yun.
Actually, sang-ayon naman, pero hindi ako sang-ayon dun sa ano, multa, sa penalty na masyado malaki yung penalty eh. Siguro dapat pag-aralan muna nila yung ano, penalty.
L T O, first things first. Maganda yung nilabas niyong uh, memo, random, uh, circular, tungkol doon sa uh, aking matagal nang inireklamo sa inyo, yung open deed of sale. So sa pinalabas niyong memorandum, ni-require niyo na po ang lahat ng mga seller ng mga sasakyan to inform L T O within a certain period of time. I think five days, was it five days? And failure to do so, may fine na twenty thousand pesos ata. Medyo nabulabog ako doon kasi ako nakapagbenta rin ako ng mga sasakyan na at hindi ko na impormahan yung L T O na naibenta ko ng sasakyan yon kasi wala namang ganun patakaran noon. So paano to? Eh, sampung sasakyan ang nabenta ko ng panahon at lampas sa deadline. So ten times twenty, so may utang ako sa inyo ng two hundred thousand. Ano yun? Sir, Attorney Greg Poa, Executive Director ng Land Transportation Office, sir.
Magandang umaga po, uh, Mister Chair. Mister Chair, um, yung mga bentahan po na na nangyari before the effectivity of the administrative order, it should be reported to the L T O per existing, per, per the said A O po, it should be reported to the L T O within five days from effectivity of the administrative order. However, um, with, with the concerns po na nakarating po sa opisina po namin, uh, Mister Chair, we are reviewing both that transitory provision regarding the application of the administrative order to the previous transactions uh, happened po.
So, so therefore, uh, yung mga nakapagbenta ng mga sasakyan previously, like me, and even probably Senator Mark Villar, nakapagbenta siguro kayo ng sasakyan in the past. And uh, na- na-report niyo ba yon sa L T O na kayo yung nagbenta ng sasakyan? Kasi kung hindi, meron ka multa.
Ah, matagal na yun eh. So matagal na yun. So siguro ako eh, ah, concerned din ako katulad mo dahil siyempre ah, dami nakabenta dati.
Retroactive.
So, siguro kailangan i-clarify yung
So kailangan magpalabas ko kayo ng bagong memorandum, circular, kasi medyo nakakalito po yun. At marami natatakot, kasama na ako doon. So dapat well-defined uh, kung ano yung sistema na pwedeng mailatag ng sa gayon, uh, hindi matataranta yung mga tao at acceptable.
Yes po, Mister Chair. Uh, we'll do po, we'll take that into consideration po, Mister Chair.
Ito yung administrative order. So wala muna itong multa na twenty thousand.
Yes po.
Na wala muna itong retroactive. Tanggalin siguro itong salitang retroactive. Ah, kasi kung retroactive, pati ako, eh, manggagalaiti ako. Eh, sabi ko, eh, yung kapalpakan ninyo, eh, akong magsasuffer. Sana, noon pa lang naisip niyo na yon. Nasabihan niyo kami, then hindi na ako magmumulta ngayon. So dapat baguhin niyo po ito at i-clarify niyo. And dapat yung information dissemination properly uh, disseminated talaga. Hindi lang yung sa isang dyaryo na ipopost ninyo at hindi pa siguro masyado kilala ng dyaryo. Dapat national uh, circulation sa T V, radio, social media, et cetera para malaman ng lahat.
Opo, Mister Chair.
Okay, so wala muna itong memorandum order uh, A O V O M dash twenty twenty-four dash zero four six kasi nakakalito po ito. Am I right?
Yes po, Mister Chair, as regards to those previous transactions po.
Thank you. And yung isa pang gusto ko mangyari, uh, each time na magre-register ang isang uh, owner ng isang sasakyan, he or she must present himself or herself sa L T O physically at magpapakita ng mga identification to ensure or to assure the L T O na siya ngayon talaga ang nagpaparegister. Kasi s- before, hindi po kailangan eh. Anybody can register a vehicle through a fixer or through someone. So ang gusto ko mangyari from now on, Kapag nag-rehistro ang isang tao ng kanyang sasakyan, even though if it's Raffy Tulfo, nakalagay doon, Raffy Tulfo, si Raffy Tulfo dapat pupunta sa L T O at sasabihin, "Sir, ako po ay mag-renew uh, ng aking registration ng aking sasakyan at ako po si Raffy Tulfo, ito po yung aking passport, ito po ang aking I D" Uh, clear po tayo dyan. Yan po ang gusto kong maging patakaran from now on.
We'll consider, yes, Mister Chair, uh, we'll study po that uh, policy and then we'll issue the necessary guidelines.
At wala na po yung open deed of sale. Ano po?
Yes po, Mister Chair, definitely po. Dun sa A O po, yan po yung iniiwasan po natin dyan, yung mga open deed of sale.
Kaya nga briefly para sa kaalaman ng lahat dito, Senator Mark, marami na kasi ako naengkwentro sa aking programa na nagkaroon ng problema isang sasakyan, naka-hit and run o nakabangga at uh, may ginawang kalokohan yung sasakyan na yon, and then nakuha yung plate number, pupuntahan namin, pupunta ng mga pulis yung address na nakaregister sa L T O, eh sasabihin nung uh, tao doon sa bahay na yon, eh in, wala dito, that wrong address. Or kuminsan, ano ko, nabenta ko na yan. ten years ago pa. And yet, yung registration updated. So, ibig sabihin, <laughs> hindi nire-register nung bagong buyer, open deed of sale lamang. So, nagkakaproblema kapag uh, merong nagawa yung sasakyan, may bulyaso. Nahirapan yung ating mga otoridad na i-trace. So, yun ang gusto ko dapat from now on with I D and yung person na yun na mag-renew ng lisensya, ay, ng, ng uh, registration ng kanyang sasakyan, dapat siya mismo nandoon. Tama po, with I Ds. Okay? Up. Alright.